Hello! Welcome back to our YouTube channel! In today's video ay meron akong i-unbox. In today's video, meron kaming i-unbox na parcel. Ito ay in-order namin sa Aeriel's Gadgets Bodega. In this video, ito ay parang legit check siya para ma-proof natin na legit nga yung Aeriel's Bodega Gadgets na online selling. Sa Facebook ko lang sila nakita and then meron akong biniling mga gadgets. So, i-unbox natin in today's video. So, first, pakita ko muna sa inyo the way they packed. Baba, baba, baba muna.
Yeah.
Okay. So, meron siyang sticker na handle with care, fragile, and then may pa-thank you. Sa waybill niya, nakalagay talaga kung anong laman ng parcel. So, nakalagay yung sender is Aeriel Gadgets and then yung goods ay gadgets. So, medyo ano lang no, for me, parang scary siya kasi pwede siya mainit sa mata ng mga rider. This is J&T Express.
Tarahan, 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 tarahan.
Pero, as far as I know, kailangan din i-declare ng supplier kung anong laman nito para for the insurance purposes. Para mareklamo din in the future pag may nangyari sa parcel mo or sa items mo. Okay, so ito na siya. Mag-unbox na tayo.
Mami, buksan na.
Yes.
XL1.
Okay din ang packaging. Safe yung items natin. So, makikita natin, double box siya. Dahil tatlo yung order ko. So, tatlong box din siya. 1, 2, 3. That's it. Finish nyo lang ang video, guys. Dahil after ko mag-unbox, explain ko kung paano ko siya na-order. Okay? Check muna natin kung ang laman ay talagang gadget. Ito talaga yung nakita ko sa live. So, what you see on the live is what you get also. Okay, so ayan siya.
Buksan na natin.
One box. And the second box. Second box.
And the last one box.
At ito yung gusto ko talaga sa lahat na in-order ko. Dahil iPhone siya.
Ow.
iPhone siya.
Oh, wow. iPhone.
iPhone ano rin.
iPhone.
6 lang. iPhone 6 siya, guys. Okay.
iPhone.
Explain ko na lang, ha. So, nag-attend lang ako ng live nila last August 5. So, ibigay ko na lang yung date. Okay.
Mama, buksan ko na rin.
Wait, wait, wait muna kasi explain ko muna sa kanila, ha. So, August 5, nag-attend ako ng live. And then, mabilis lang yung pag-live. Very jolly yung live, as in, hindi ka mabubore dahil ang galing ni Miss Aeriel mag-live. So, nakakabudol siya. Okay? And then, hindi ko i-reveal sa video ito ang mga price kasi some of the items, I will resell it.
Ibebenta ko yung ibang items dito. Paano ba mag-mine sa Aeriel's Gadget Bodega? So, manood ka lang ng live and then may i-flex din siya mga items. So, mag-mine ka ay screenshot mo lang yung item and then sasabihin niya yung mine like mine sulit box. And then, screenshot, and then send mo lang sa messenger nila yung screenshot at yung sabi mo na mine sulit box. Overall, 6 yung nasend ko sa kanila na mine ko. Kasi during live, hindi mo talaga malalaman if successful yung na-mine mo.
I need to open it.
Dahil ongoing yung live eh.
I want to go open it, please.
So, ikaw mismo na buyer is make sure mo yung na-mine mo ay talagang kukunin mo.
I want to open it, please.
Kasi baka eventually mine ka ng mine and then lahat pala ay makukuha mo.
I want to open it, please.
So, sa 6 na sinend ko na mine ko, 3 lang ang naging successfully na na-mine ko. Okay? Ang gulo, no? Pero basta ganon. Ito is yung sulit box. Tawag nila dito, sulit box. Parang mga accessories lang yung laman. So, yung laman niya is random. Kumbaga, mystery box siya. Okay? Ito naman yung isa is mystery box din na gadgets. May important note lang siya dito na all unit are old model and warehouse full out as is specifications and rest assured na 100% original. Okay? Kasi sabi ni Miss Ariel, all items are bodega.
Look at this.
From bodega siya.
White rainbow.
Okay? So, ito naman is iPhone 6.
White rainbow.
So, iPhone 6 na lang siya.
White rainbow.
So, ano na siya ha? Old model na siya ha?
White rainbow.
Pero at least iPhone.
White rainbow.
Mura lang to guys.
White rainbow.
Hindi ko i-reveal ang price.
White.
Manood lang kayo ng live ni Miss Ariel. So, bubuksan natin yung first mystery box.
I wanna.
Dami niyang laman. <laughs> I love it.
I love it. Look at this.
Headphone, Sony, and then speaker,
And charger.
charger, ay, power bank, and then headset, and then, ano to? Ah, para sa ano, cable protector. Mystery sulit box, mga accessories lang ng phone ang laman. Okay, so hindi ko i-reveal ang price. Next na bubuksan natin is yung, ang tawag niya dito is mystery box gadget. So, may mga cellphone na laman, hindi natin alam kung anong cellphone. Pero as mentioned, old model siya. Okay? <gasps> Vivo Y55. Magkano ba to in the market?
Alam ko na.
But I will sell this.
<laughs> I like this.
So, isang phone. So, yun ha. Mystery gadget siya ha. So, sa live, sa live, minimension niya na mystery gadget.
And one more phone.
So, hindi niya alam kung anong laman. Okay. So, isang phone. Okay. And then, ito yung akin talaga is ang iPhone.
Wow, iPhone.
Ah, basta mura lang to guys. Mag-attend lang kayo ng live ni Miss Ariel and then makikita nyo doon na ang presyo. Actually, meron siyang mga papiso iPhone. Doon ako na-encourage na manood ng live niya kasi meron siyang papiso iPhone.
Man, buksan mo?
So, yung mga piso iPhone is makukuha mo lang siya.
Ay, buksan mo.
Minsan kasi may mga palaro siya. Sa mga, binibigyan niya yung mga top fans niya, top commenter, top sharer ng piso iPhone. So, ito yung aking iPhone 6. Oh my God.
Ay, ma, na,
64 gig? Ano ba to? 64 gig ba?
hindi.
64 gig ang nakalagay. Ito siya, oh. Yes, iPhone. 64 gig ang nakalagay.
Ma, wala man ni ganda.
Pantalon ta eh. Wait, wait. So, meron siyang headset, charger. And the phone, syempre. Gumagana! Gumagana!
Abe?
Yes.
Gana? Di man ni gana?
Okay, so while Chloe scrutinizing everything, playing everything, I will explain what happened during the ano ha, during the, no, that's mine.
Ako ni sa? Oh. <laughs>
You're still a kid, so you don't need a phone.
Uy!
Oh, ayun na siya. It's working. Okay.
Ano?
The camera.
Ano camera? Yeah.
Oh, yes. The camera.
I like.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Mananta ko nila.
It's working, ha? Basta guys, mura lang to.
Mananta ko picture.
Wait, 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 wait.
Mananta ko picture.
Oh, it's clear. Okay, on this part, explain ko kung gaano siya katagal, ha? At first, medyo mag-worry ka kasi matagal lang siya mag-ship out. Okay? Dahil, actually, in the messages, ini-explain naman ni Miss Ariel o kanyang mga admin na marami kayo. Marami daw ang kanilang buyer. So, meron akong kodigo, no, <laughs> kung gaano siya katagal. Basta, August 4, nag-attend ako ng live. So, out of 6 na na-mine ko, 3 lang ang binigay. I mean, 3 lang yung naging successful. August 4 live. After ng live, wala akong may na-receive na messages from them. So, hindi ko alam if may <laughs> order ba ako or ano.
Pero nag-message sila August 6. So after 2 days, kumaga. August 6, nag-message sila ng orders noted with guidelines. So humihingi sila ng complete address. So binigay ko na yung complete address. Tinanong ko ano yung na-mine ko. Walang reply. August 8, nag-send na siya ng invoice. So doon ko na nakita kung ano yung successful na na-mine. Okay, so happy din ako dahil isa sa mga gusto ko talaga na item ay na-successful mine ko siya. So binigyan niya ko ng invoice and then with bank details na. So sabi niya doon, yung, may mga instruction kasi isang send full of instructions na. So ikaw na lang mag-intindi. Okay? So follow mo na lang yung instructions kung gusto mo smooth yung transaction nyo. So nag-send na ako ng payment through bank online dahil may mga bank details sila na binigay. So ikaw na lang bahala pumili doon kung saan ka convenient. Okay? So next, August 8 ako nag-send ng payment ha. August 9, payment acknowledged. Okay? So, okay, nag-payment acknowledged sila. Wala na akong may na-receive ng mga messages. So, okay lang din kasi may trust naman ako sa kanila dahil they have 1 million followers and then nagla-live sila parate. Every week nagla-live sila. So, August 9, nag-send ako ng payment. August 14 pa sila nag-send ulit ng message informing me na ongoing ang packaging. Talagang nagsisend sila ng messages also informing na marami daw kaming buyers kaya siya nag-delay. Okay? So, August 14, informing na ongoing yung packaging. August 17 ng umaga, nag-send na siya ng photo ng item. So, itong tatlong box na to ay pinicturean niya and then send sa akin. And then, August 17 afternoon, nag-send na siya ng picture na yung items ay ship out na at andyan na daw kay JNT. So, hintayin na lang namin. So, after 5 days, na-receive ko na siya. So, ayan. Legit yung Aeriel Gadgets Bodega.
Ma!
So, guys, so depende sa inyo. Umattend lang kayo ng live ni Miss Aeriel kung gusto niyo rin makabili ng affordable na phones.
Ma, buksan na. Buksan mo na.
Okay.
Buksan mo na.
Oo, buksan na. Bye na. Bye na.
Goodbye.
Bye! See you on our next vlog. Thank you for watching. Bye!
See you tomorrow. Goodbye, guys.